Hello po, dagdagan pa natin ng mga arts-arts po. Ito, nalagyan na kanina ni Precious po sa gitna, hindi namin na film po. So, ayan po. So, lagyan pa natin ng gilid-gilid for more arts po siya, okay? Lagyan mo na lang, dali na.
Wait lang.
Tingnan mo, wait. O, idagdag mo dito sa gilid, dito banda. O, ganyan. Sa kabila, ikaw mag-ano ah. I-follow mo yung ginawa ko, no?
Follow.
Follow. Yan. Diba? May art-art na yun sa gilid, guys. Lagyan mo sa kabila na.
Ito lang ako kukuha na.
Wait lang, wait lang. Mag-ano ka kung saan ko ipapalagay sa'yo, ha? Kasi dyan. Oh, sige, dito, dito. Dito na ako sa start. Ako lang mag-start tapos ikaw na mag-finish. Okay. Hawak. Ikaw na maghawak. Hinay-hinay lang, nak. Hinay lang, nak. Tingnan mo yung ano niya, yung distance niya. Okay. Patingin mo na sa kanila. I-show mo na. Yun. Diba parang okay na siya, may life konti. Dito naman sa baba. Ito.
Ito?
Yeah. Hindi, no. Ito. Sabi mo, hingi mo yung isa. O sige, kunin mo yung hindi mo hingi. Kasi lagyan pa ni Precious dito sa gitna. Tingnan ko muna na kung saan pwede bagay. Ah, dyan sa gitna. Ilagay mo sa gitna. Patingin mo sa kanila. Saan mo ilagay? Uy, no! Dito sa gitna, nak! No, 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 no! Dyan. Very good. Follow the instruction, boy. Wait lang. Mamaya ka magsalita. O, i-show mo na sa kanila. I-show mo na sa kanila yung final product mo. Hello po. Yan na po yung final product ni Precious. Picture natin siya.